<clears throat> Pag yumuyo po ako eh.
Ano?
Nahirapan na, parang nangangawit na ano.
Nangangawit.
Oo.
Kailan ka ba nadali ng ganyan?
Tagal na rin po eh, mga 20 years old po yata ako. 21 ganun.
Ilan taon ka na ngayon?
24 po.
3 taon. Ano yung huli mong ginawa? Wala ka bang mga disgrasya sa motor? Semplang?
Wala naman po. Sa ano lang po eh, sa pagbabasketball kasi ano.
Okay. Ano gumawa? Ano ka?
May dito eh.
May tension na kagad?
Oo.
Okay, sige. Sige, hubarin mo. May doble kang damit?
Ay, may oo.
Yan. Pwede mo hubarin mo. Ano? Nahihilo ka pag tinanggal mo yan? Hindi naman. Okay, sige. Lower back. Traction natin mamaya. May tama ka na ata sa liga. Sunod-sunod. Palagi ka na may ganyan. Natutulog kasi kayo walang unan. Tapos nakadapa.
Hmm.
Huwag kayo magtulog na ganyan. Mapiprepare sa yung ano nyo eh.
Di pa naman ako nag-uunan talaga pag natutulog.
Eh, kaya. Kasi ang ano natin, tignan mo, yung leg natin may curve.
Ganun.
Hindi yan pwedeng flat. Pag pumlat yan, tatawagin niya ang lordosis. Tayo. Straighten in. Straighten in curvature. Higa kang patagilid. Sanay kang pa-straight. Kaya pag binaba mo, pok, ayaw na talaga umangat. Kabilang side. Super ito ano. Ilan na lang yan, Tong?
8.
May parating pa kayo?
8 or 9. Oo, darating pa yung iba. 22 pala yung nakalista eh.
Okay na yan. Tapos si Agi papunta. Magi. Taga Cebu ka?
Sino?
Ikaw? Ikaw?
Di, dyan lang po ako sa ano, QC.
QC?
Oo.
May kasama ko rin sa Saudi, taga Cebu eh. Bacus sa apelyido. Romel Bacus.
Oh. Kain ka. Uy. Ka. Kailan kaya tayo ulit makakapag-travel?
Hindi pa nakakalakad si Kutsog. <laughs>
Kailangan si Butchokoy. Pagka
Mga ano yun, mga 1.5 year. Lalakad-lakad na yun, no? Sino na naman yung babae talaga? No, sa Saudi, galing Saudi, maputi-puti ka pa eh. Pagdating dito eh, no?
palagi ka na doon, kaya yan. Labas yung mata.
Taas niyo yung balakang.
Iba ang init kasi ron, abroad. Pag na
Humid, humid talaga, no?
parang, eh di ba parang may naglilitsyon dyan sa gilid.
Kaya nga humidity.
Tapos nakakulong ka.
Hindi yung araw yung mainit, no? Yung ano.
Saka hindi ka pwedeng maglakad ng ano, alas 8 na, maglakad ka sa highway, hindi mo kaya. Inhale, exhale. Kasi yung natirang init pa kagabi <laughs> ng kalsada, nandun pa yun.
Kaya
Hindi mo kaya magpaaron. Di ba tayo nakakapaglakad tayo ng nakapaa? Subukan maglakad na nakapaaron. Pag di yan naluto yung paa mo. Diyan ka lang muna. Sakit? Wala. Sakit?
Yung bandang dito lang sa may likod lang po talaga eh.
Meron pa? Pag meron pa, adjust pa natin. Sakit?
Hindi.
Hindi na? Wala? Okay. Sige, upo ka. Diyan ka lang muna. Every time.
Abutin mo ngayon yung paa mo.
Dito meron po dito.
Meron pa? Tayo ka. Ganito ka, idol. Kabila. Okay, upo ka. Roy, pingin pang paa mo. Pag maliit na lang, 3 to 4 days, wash out na yan. Pero kung the same pa rin mula kanina yung kirot, hindi pa nabago. Pero kung parang humina siya, ayan, aabangan na lang natin yung ano eh. Kasi siyempre, yung mga nerve na na-damage sa pagkakaipit, meron talagang reaction yan kahit naka-release na. Pero pagka nabago na siya, release na yan. Papahinga na lang natin ng konti yan. Ganito tayo. Angat. Kaya? Kaya na? Isa pa?
May mga konting ano na lang po pero kaya naman.
Okay, yun sinasabi ko sa'yo. Okay, idol. Huwag ka lang maliligo today. 3 to 4 days, mas maganda pa yung pakiramdam mo. Okay? Sige, kung kaya na, di kaya na. Okay? Sige, thank you. Mahirap kasi pag nakakalso.